Hello! It's me again, kapamahagi. For today's vlog ay dadalhin ko kayo kung saan nanggaling yung papa ko, no? So itong area na to, itong lugar na to, yan. Ito dito, yan. So taga dito talaga yung papa ko, no? At nung ako'y nasa edad na 11, 12, 13, 14, dito ako lagi natutulog. At dito ako nakatira. Minsan lang naman, no? Dahil nandito yung mga kapatid ng papa ko. Pero sa loob ng 15 years, ito ang resulta. <laughs> Ayan, oh. Medyo luma na. So ito yung tinatawag na atabay, no? Oo, sa Tagalog pa, balon. Ayan. So dito kami lagi naliligo sa mga anak ni Uncle Balodoy. Shout out lahat. Limpioso family. So alam nyo to. So 15 years na nakalipas, ang tagal na. So hindi ako nakaakyat dito. Simula nung nag-abroad ako, hindi na rin ako nakabalik. So nag-aral ako ng high school, no? So grade 5, grade 6, lagi ako dito. Minsan dito ako natutulog. So ipapakita ko lang sa inyo kung saan nanggaling yung papa ko. So ewan ko lang kung may tao dito ngayon. Dito tayo sa taas. So namiss ko tong lugar na to dahil isa to sa binalik-balikan ko nung ako elementary pa, no? Akyatin natin to. Ayan, oh. Puntahan natin doon sa taas. Ipapakita ko sa inyo kung saan ako natutulog. Kung saan ako lagi naglalaro. No, ako'y grade 5, grade 6 pa, no? So itong area na to, ang ganda nito, mga kapamahagi. Marami nang nakarating dito. Kita nyo yan? Pagbungad nyo pa lang, Bermuda agad. Okay. So ayan. Ito ay isang church. Ayan, no? Catholic Church, no? Ayan. So, dito sa area na to, lagi kami maglalaro dito sa mga anak ni Uncle Balodoy. Ayan, sa kapatid ni Papa. Itong bahay na to, ito na lang ang tanging natira dito, no? At survivor tong bahay na to. Hanggang ngayon, okay pa siya, pwede pa siyang tirahan. Dito ako lagi nakatira. So ayan, mga kapamahagi, nandito na tayo sa lugar kung saan ilang taon na, 15 years na. Alam ko 15 years na, mahigit. Hindi ako nakapunta dito. So, itong bahay na to, hindi ko makakalimutan to. So may avocado dito. Alam na. <laughs> May bunga, mga kapamahagi, pakita ko sa inyo. Ayo! Walang tao? <laughs> So kasama ko yung pamangkin ko. Ayan. Walang tao, mga kapamahagi, bukas yung bintana. Ayan, oh. Pero walang tao yan dyan.
Sila na lang talaga natira dito sa area na to. Gusto ko lang ipakita sa inyo na marami talagang prutas dito. Kita niyo yan? Bayabas yan. Ayun, may balingbing. <laughs> Ayan. May kakao. May langka. May star apple ba to? Kiamito? Oh, may kiamito. Walang mga bunga, mga kapamahagi. <laughs> At ang may bunga lang is yung avocado. Ngayon, walang tao. Nakawin ko to. <laughs> Ang dami palang pinya, oh. Oh, may mga bunga dito, pinya. May bunga. Ay. <laughs> Kaso mga hilaw pa. Na, pasensyahan talaga tayo ngayon. Magpasensyahan tayo. <laughs> Mga kapamahagi, nalilito talaga ako kung anong uunahin ko pagnakaw. Pinya o yung avocado. <laughs> Pwede dalawahin ko siguro. Madala ko naman to. <laughs> Hinog na ba to? Ay, gulang na to ba? Dali. Hanap tayo ng hinog. <laughs> Oo. Ayan. Ay, pasensya na mga Limpioso family. Umatake na si Kapamahagi ngayon. Patay. Siyempre, mas madali kunin yung pinya. Ay, ang dami. Ang pasensyahan talaga tayo ngayon. Ngayon, si Kapamahagi ay magnakaw na. Haman. Hinog. Simuta kuno, Ji. Parang hinog na, Ji. Iba kasi ang ano niya, no? Parang hinog na siya, Ji. Pero pag gulang-gulang na, birahin na. Ay, nahinog na talaga to. Nahayo na, oh. Ang daming pinya. Lagi, nag-iba na ang kulay niya. Ipapanakaw na talaga siya. Yan, daming pinya. Ang tagal ko na talaga hindi nakapunta dito. Dati wala man itong mga pinya-pinya dati. Ha? Ano yan nakuha mo? Hinog? Hinog-hinog na, no? Ayan. Panoorin nyo na lang, mga pinsan, yung pagnakaw ni Kapamahagi. <laughs> Ganun talaga. Salamat kayo, hindi kami nagdala ng sako. Nagdala kami ng sako na tibas ng mga pinya dito. Dami. Meron pa doon sa baba, no? Ito siguro, Ji. Oo. Ay. <laughs> Jari na ko.
Na, mahayo na ni kay.
Oo.
Ano ni sila ni?
Ay, oo, masira lang kasi to. Ano, nakasawa na kasi sila dito. Ay. Ako lang pwede magnakaw dito, ha. Yun, ay, meron pa talaga sa baba. Ay, ang laki ng Spider-Man. Nandito lang pala, oh.
Ji, sige, Ji, dalawa man tayo makulong. <laughs> So, tingnan mo yung mga mukha ang magnanakaw, ah. <laughs> So, nakadalawa na kami. Meron dito mga pinagkukuhanan na siguro to. Yan, oh, hindi kami kumuha niyan, ha. May kuha na. <laughs> May kumuha na yan siguro kahapon, bago lang. Tama na yan siguro dalawa. Lungagan pa natin. Kaya ang avocado, baka hindi na mailagay. <laughs> Wala kasing tao. Woo! Woo! Magnakaw mi! Wala tao? <laughs> Oh! Walang tao dito? Nakawin namin to. <laughs> Ay, bahay ng ano yan. Kapatid ng papa ko, Uncle Balodoy. Napakabait na tao kahit nakawan mo. Oh, smile na lang siya. <laughs> Yung mga nagnakaw, ha? <laughs> Pamangkin lang. <laughs> Oh, pamangkin lagi, Ji, lubaga. Lubua, Ji. Ala, lubag-lubag nga, Ji, oh. Okay. <laughs> Nakatatlo lang to para I love you. Pero yung isa, kinutkutan yon. May ano ba? May nginatngat. Ah, let's go. <laughs> Okay. Anong next natin? Birahin. Birahan natin yung ano, avocado. So yung avocado, mga kapamahagi, is pakasarap niyan. More on fiber. Mahal <laughs> kaayo yan. Saudi. Woo! Nakaw kami avocado. Dito ako nakatikim sa buong buhay ko na yung itlog, nilagyan ng sabaw, nilagyan ng tanglad. Na! Lami-lami na lagi. Tapos may mga gulay-gulay. Eh, sarapan eh. Lami kaayo, okay kaayo, pero bago ang lahat, nakawin na natin to. <laughs> Bago tayo magkwento ng nakaraan, birahin muna natin yung avocado bago madatnan tayo may-ari.
Yun.
Ay! Ohoy! One down. Mga kapamahagi, hindi talaga namin kaya tong tanggalin. Hirapan kami sa kalisod. Nandito yung ano, apo ni Uncle. Nadatnan kami dito. Dahil sa avocado, hindi namin makuha. Tinulungan na lang kami.
Nay.
<laughs> Oh.
Pataas lang.
Sabi ko sa'yo eh. Eh, diskarte, diskarte lang to. Para mabuhay. Mabuhay ang magnanakaw. <laughs> Ay, kaya pala, mga kapamahagi, wala nang ano dito. Mga manok. Lalaki pala ng sawa. Sabi nung apo ni Uncle Balodoy.
Sawa lang pala ang kumakain. Wala, minsan lang din kasi sila napunta dito. Gawa nung may bago na silang bahay sa baba. Yan, malaking sawa dito. Kaya ingat lang kayo ha. Pag pumunta kayo dito, magnakaw kayo. Sawa katapat nyo. Kami, hindi kami kainin ng sawa kasi nakilala ako dati pa. May tatlo to, mga kapamahagi, pinya. Yan. Tatlo lang din yung avocado kasi hindi natin kaya kunin, nasa malayo. Balikan natin to. So hanggang dito na lang, mga kapamahagi, ang ating vlog. Ingat ang lahat. God bless. Don't forget to subscribe and don't forget to follow my Facebook page. <laughs> So bye-bye. Ingat at more blessings sa inyo. Bye-bye.